Hello po, good morning po. Ito po si Real Talk Chicago dito po sa uh, sa Illinois, U S A. Pero nandito po ako sa Orlando, Florida. Nag, nagbabakasyon lang po kami ng mga aking pamilya. Uh, alam niyo naman po, summer para sa mga bata. Ganun lang tayo eh. Eh, simple-simple lang ang buhay, pero kailangan naman natin na minsan magbakasyon, lalo-lalo na para sa mga bata. Ayan po mga kaibigan. Anyway mga kaibigan, pag-uusapan po natin ay tungkol po dun sa mga nangyayari, tungkol po sa impeachment ni V P Sara. Uh, masyado pong ano, napaka-simple lang naman po nito eh. Simple lang po ito mga kaibigan. Uh, masyado nilang pinalalawak mga kaibigan ng ano eh. Uh, pinagugulo. Uh, pinagugulo po nila ang mga usaping impeachment na ito. Mga kaibigan, kung atin pong iisipin, atin babalikan po, matagal na sila nag-file ng impeachment. Matagal na sa Kongreso mga kaibigan, ang tagal-tagal na. Pagkatapos ano pong ginawa, pinatulog nila doon. Kasi akala nila kasi maduduro nila si V P Sara, maduduro nila si Tatay Digong, maduduro nila mga D D S supporters. Akala nila doon pa lang matatapos na. And doon, ayun, nakabinbin doon. Ang tagal-tagal po, wala silang ginawa. Ngayon po, pinaghintay na pinaghintay nila. Ngayon po naman, ngayon minamadali nila ang Senado ngayon. Nilagay nila doon ng ano, impeachment complaint. Uh, at ngayon pinamadali nila, sinisisi nila si ano si sino ba to? Si uh, si Chiz Escudero. Eh, si Chiz Escudero naman hindi naman nagpapa ano, nagpapabudol dito kay Romualdez mga kaibigan. Hindi na po. Sinabi niya na hindi ako magpapabudol diyan kay Romualdez, hindi kami sunod-sunuran diyan kay Romualdez. You know, finally po, nalaman natin mga kaibigan na na itong si ano si Romualdez, eh, palautos mga kaibigan, palautos talaga ito. Kumbaga sana talagang uh, I don't know, parang nambubudol eh. Binubudol ang lahat, kinakaya-kaya, tinatry niya lahat eh, no? Uh, so I don't know. Pero kung uh, tutusin mga kaibigan, bumigay si Chiz Escudero na sinabi, sandali lang, hindi po pwede ito. Eh, kung hindi talaga po pwede itong impeachment ito, hindi mangyayari ito. Sinabi niya naman to eh. Kaya nga po mga kaibigan, ah, ah, in, at, eh, marami kasing gawain po ang Senado. Marami pong ginagawa ang, ang Senado mga kaibigan. Hindi lang naman po itong, hindi naman po pagtuunan ng impeachment. Marami po yung BICAM na budget na kailangan po yung mga insertion. Kailangan po ang raming ayusin dyan eh. Ang rami po nilang kapalpakan. Mga kaibigan, lahat po yung nasa Senado ngayon yan. Kailangan nilang aksyonan itong mga ito. Ang ginagawa nila, Ang rami po, sa sobrang dami pong kapalpakan ng, ng, ano, ng administrasyon ito mga kaibigan. So inaayos po ng Senado, ito mga kaibigan, dinadagdag pa nila yung impeachment. Yung impeachment na dati pa dapat pong naipasa sa Senado, at ngayon lang po ngayon, ginagawa nila, pinipressure nila ang Senado dahil uh, bakit daw dinidelay? Hindi dinidelay yan. Kayo ang nag-delay dyan. Matagal na yan. Bakit ngayon nyo lang ipinasa ulit sa Senado? Ngayon magtatapos na. Sinat, sinat nag, uh, nagkakaroon ng po ng tanungan. Tatawid ba sa nineteen? nineteen, tatawid ba sa twenty? Mga kaibigan, alam na alam niyo naman po ang ano, ang uh, konstitusyon. Walang nineteen, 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 nineteen tapos na, twenty tapos na yun. Bago na yun. Pinipilit nyo. Binubuwisit nyo si Chiz Escudero, binubuwisit nyo yung mga tao dito, mga kaibigan. Hindi po pwede ang ganyan. Dapat ito si B B M, mga kaibigan, kailangan umaksyon na ito. Alam kong ayaw naman ni B B M talaga itong ano eh, itong uh, impeachment talaga eh. Alam naman natin yan, ayaw niya na impeachment. Talaga magugulo po talaga eh. Masyado pong komplikado eh. Alam, alam na ni B B M na nung lumabas pa lang yung I N C sa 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 EDSA or kung lumabas sila para um, matumutol dyan sa impeachment na yan, alam niya na na hindi dapat gawin. Actually, bold nga yung ginawa ni B B M na ipadala sa Hague tong si, ano, si, si Tatay Digong eh. Pa, bold yun. Ang tapang mo nun ha. Kaya lang mga kaibigan, tingnan mo ang kinahinatnan. Subsob lahat ng kanyang ano, survey. Si, tingnan yung ginawa, lahat yun. Nasa kangkungan na sila mga kaibigan. Wala nang magagawa mga kaibigan. Talaga pong napakahirap po ng sitwasyon ni B B M. Napakahirap po. Kaya paano mo maaksyonan ito? Hindi po pwede kasi na duro-duruan lang. Hindi po pwede kasi na hindi mo aalamin kung ano ang kagustuhan ng mga tao. Hindi po pwedeng ganun lang mga kaibigan. Ang dami po pwedeng gawin. Ang dami pong pwedeng gawin para sa ating bayan mga kaibigan. So mga kaibigan, kailangan pong ayusin, kailangan pong uh, manmanan, kailangan pong gawin ang uh, ang uh, mga dapat para hindi po nagkakaganito ang, at nagkakaroon ng gulo ang Pilipinas. Mga kaibigan, ang dami na, nasakta, sakit na sakit na mga tao. Lagi na lang po pinupuntirya ang mga Duterte. Bakit yung pinupuntirya ang mga Duterte? Bakit po? Ano po, ano po ang kinalaman nila sa inyo? Sa twenty-eight pa kayo tatakbo ulit. Sa twenty-eight pa yan. Wala pa. Ayusin mo muna yung, yung country natin.
Ang bayang Pilipinas ang asikasuhin dapat. Hindi po lahat po nakapokus kay Sara Duterte. Nakapokus po kay Tatay Digong hanggang maipadala si Tatay Digong sa ano, sa Hague na pambihira eighty anyos. Biro mo gaganunin niyo yan. Unbelievable. Tingnan niyo yung mga nagagawa niyo sa kapalpakan niyo. Tingnan niyo yung mga nagawa niyo ngayon. Napakahirap ng buhay. Tapos ganyan pa ang inakto niyo. Napakalupit niyo. Kung ang inuna nyo ay pagtulong sa, sa ating bayang Pilipinas, sa ating mga kababayan, wala sana mga ganitong sigalot ang bayang Pilipinas. Kaya po yung pagkakaiba ng Pangulong, Pangulong Digong, Tatay Digong at uh, Bongbong Marcos, napakalayo po. Si Tatay Digong, inuna talaga ang mga tao right away. Wala siyang pakialam sa politika right away. Right away, tumulong kaagad yan. Bumanat na kaagad yan. Yan ang pagkakaiba niya. Kaya ganyan po nangyayari mga kaibigan. Kaya sana po sa paghingi, alam natin naman na kahit i-impeach po nyo, na-impeach na si Sara sa Congress, alam nyo kung bakit lang naman na-impeach yan. Alam nyo lahat yan. Alam naman ng tao yan eh. Kung i-impeach nyo naman yan sa ano, sa, sa kung sakali lang ha, sakali lang mga kaibigan, kung matutuloy yan sa impeachment na yan, hindi rin kayo mananalo sa numbers game yan. Oh, hindi naman ito katulad ng walkout walkout na katulad din kay, kay, kay ano, Estrada dati. Hindi ganun yung mangyayari diyan. Mahal ng tao si Sara Duterte. At kung makakatuwid, eh, kaso baka nga hindi nga maka, hindi, baka hindi nga matuloy eh. Hindi matutuloy eh. Sa akin pong opinion, hindi matutuloy eh. Kasi late na late na. Nagsasayang lang ng oras eh. Ang gusto kasi niyang gawin, itawid sa twenty. Eh di, ma- madali naman yan. Di mag-file ulit kayo. Kaya lang one year ban yan. Oh, ano bang, anong, anong, sina, ano bang pinagkakaputok ng butsi nyo? Ito sila De Lima. Kung ano ito, yung mga kongresistang mga talunan na ngayon, nag-iiyakan ngayon. Eh talo na kayo, tata, wala na kayo dyan. Oh, mag-iiyak na kayo, nasa kangkungan na kayo. Naku, maghumanda-handa na kayo. Oh, wala na kayo, talunan na kayo, nasa kangkungan na kayo, kaya tumigil na kayo. Hindi na kayo, wala na kayong say. Oo. At, naku, lalong-lalo na itong si ano, sila, naku, yung mga N P A dyan ha. Oh, handa-handa na kayo dyan. Yung mga nangingidnap dyan, nagiging kidnapper dyan. Naku po, Sus Maria Joseph. Mahaba-haba yan, sir. Kaya, kaya, nang, kaya ito, sulong ng sulong. Eh baka mamaya nasa, mga nagtatakbuhan na sa bundok yung mga yan, mga kaibigan. Mahal ng tao si Sara Duterte. Mahal ng tao, mahal ng Pilipinas si Tatay Digong. Hindi nyo kayang ialis sa isipan at sa puso ng tao yan.
Kahit anong gawin nyo, maghimutok pa kayo, silipin nyo lahat ng confidential na confidential na ginagawa nyo, di nyo makukuha sa ganyan yan. Ang mabuting tao, you cannot, you can never put a good man down. Never. Wala pong ganun. Itong mga Duterteng ito, walang ginawa kundi tumulong sa tao. Walang ginawa ito kundi uh, magplano ng ikakaunlad ng ating bansa. Kung hindi nyo kaya yan, huwag nyo nang labanan. Samahan nyo na sila. If you can't beat them, join them. Join them to help the people of the Philippines. Join them to, to help the people, uh, the country. And be, uh, katulad nung kay Trump, make the Philippines great again. Mga kaibigan, nakakasawa na. Nakakasawa na mga kaibigan. Itong pinag-uusapan nila, pina, nag, nagpipiesta lang po ang mga ano eh. Pipiesta lang po yung ating mga mga media, pinapipiestahan lang sila mga kaibigan. Nakakaawa po ang Pilipinas. Nakakaawa po. Kaya, ay nako. Nakakaawa po mga kaibigan. Ganyan so. Sila, sila De Lima, nag, umaaksyon-aksyon, di pa nga nakaupo. Di ba? Nakakalungkot. Si Tatay Digong mga kaibigan, nakakulong hanggang ngayon. Hindi mapauwi. Ito naman ang I C C, hindi mo maintindihan kung anong ginagawa nila doon. Alam naman nila na wala silang jurisdiction doon. Hindi maintindihan. Yung nasa ombudsman naman, yung kay Martires, na di ba uh, kinireklamo ito sila, sila ano, sila, sino ba to? Sila Remulla, magkapatid na Remulla. Asa na? Wala na po to, hindi na po tumatakbo. Nasaan na po yung reklamo? Hindi pa pinag, di pa pinagpapaliwanag yan. Nasaan na po yung mga sagot diyan? Wala. So, ano po ba ito nangyayari sa Pilipinas, mga kaibigan? Sana po magbago naman tayo. Nakakaawa po ang Pilipinas. Nakakaawa po yung mga tao na nangangailangan talaga. Yung mga tao talagang kailangan, kailangan tulungan, nabigyan ng ayuda, hindi nabigyan. Mga kaibigan, sobra na kung saan-saan po nakatuon ang ating pag-iisip, nakatuon itong administrasyon na to sa, sa pagpapabagsak ng mga Duterte, hindi sa pagpapaunlad ng ating bayan at sa mga pagtulong sa ating mga kababayan. Napakasimple lang, tulungan lang po natin ang ating bayan, tulungan lang po natin ang ating mga kababayan, mga kaibigan. Napakahirap po na nangyayari sa Pilipinas. Mga kaibigan, it's about time. Kumilos na tayo. Kumilos na tayo. Kung ako si Marcos, mga kaibigan, bibitawan ko na yung mga, yung mga, may yung mga issue sa mga Duterte na yan. Tama sana yung pinag-iisip niya na reconciliation na yan. Tama yun. Tama yun. And then work again. Rework again. Start again. Start all, all over again. And watch, people will, will, will respond. Gusto lang maramdaman ng Pilipinas, ng Pilipino, na Ikaw ang Pangulo na gusto mo talagang tumulong, hindi yung uh, paggapi para sa ating mga uh, sa para pagpabag, pag uh, pagtalo sa ating bansa. Mga kaibigan, hindi yung ganito. Nakakaawa na po tayo. Kawawa po ang Pilipinas, mga kaibigan. Kawawa po. Pero anyway, mga kaibigan, sana po ay ma, sana po ay maging maayos po. Sana po sa onse, ma, madesisyonan naman, dapat desisyonan. Actually, don't need to go to get to the eleven eh. Yung eleven pong yun, hindi naman. You guys are waiting for the eleven, really? Wow. Really? Kung yan ang iniintay nyo, ako po hindi, sa opinion ko lang to, hindi ko po hintayin yan. Dahil sa akin po, parang ayaw na nila talaga. Wala na pong may gusto niyan eh. Kasi unang-una na din, they started palpak eh. Palpak yung pagkakasimula eh. Kung dati pa sinulong na nila, dumiretso na kagad sa Senado, tapos na, nadinig na yan. Eh ngayon mga kaibigan, ito kung kailan magpapalit na ng Congress. Tsaka, tsaka kayo mamimilit. Ano ka ba, sinuswerte? Sisira na ba ulo nyo talaga? Tapos ngayon galit kayo, sabihin nyo gagalit kayo kay Chiz. Dahil dinelay pa. Ang dami pong problema, ang dami pong dapat uh, gampanan sa Senado. Ito naman si Sir, si Pimentel. Kung ano nung, ano na nun, dapat, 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 hindi, hindi, tapusin na yung na dapat gawin sa Senado muna. And then, eh, ang tagal-tagal na naghintay, ang tagal-tagal, hindi pinasa sa Senado, hindi mo silipin yun. Pwede mo silipin yun, Sir Pimentel. Di ba? Yung sinasabi ni Tolentino, silipin mo yun. Ang tagal na dapat ipinasa, bakit ngayon lang hindi, bakit hindi nila pinasa sa Senado? That's what I'm talking about, guys. Ang tagal. They're into the one-year ban already. Tapos na. So, kaya nyo mag-iinarte dyan, mag-media-media kayo dyan, inarte, tanong-tanong. Gustong-gusto ng media yan eh. Gustong-gusto ng media yan. Wala kang magagawa. Eh, dyan sila kumikita, di ba? Oh, yan eh. That, that's, that's how it is. That's what's gonna happen. So, anyway, uh, yan lang, yan lang po mga kaibigan. For the meantime mga kaibigan, hintay-hintay lang po tayo. Uh, sa akin po, hindi ko na po hintayin yung eleven na yan. Parang wala na yan eh. Singaw na eh. Singaw na yung eleven eh. Ang dami po kasing inasikaso ng Senado na hindi lang po na ina-broadcast eh. Ang dami pong problema dyan na kailangan pong gampanan ng isang mga senador. Alam ni Pimentel yan. Alam ni si Pimentel ba yun yung, yung nag-iinarte na sabi, pwede na maitawid, pwede na maitawid. Huwag yan ang pag-isipan mo. Tanungin mo, tanungin mo ang Kongreso kung bakit hindi nila ipinasok nung unang-una pa man. Di sana tapos na, wala na itatawid.
Simple lang naman ang problema. Alam nyo ang problema. Alam nyo bakit ganit, nagkaganito. Tapos sisisihin nyo si Chiz. Alam nyo, hindi po ako maka-Chiz Escudero. Hindi po, wala po ako. Ako po D D S, Duterte supporter po ako mga kaibigan. Pero hindi, pagka, nonsense po yung pagsisi nila kay Chiz Escudero eh. Sinabi, bakit iniba yun? Bakit ginawang eleven pa? Eh, dapat pa noon pang February, ano pa, in, Enero pa yata eh. Bakit hindi mo tanungin yung mga kongreso? Hindi mo tanungin si, si, ano, si Tambaluslos. Tanungin niyo yung mga yan. Silang pumalpak eh, hindi naman ang Senado eh. Ito na si Pimentel, pilit na ng pilit, eh yun naman talaga ang, ang sitwasyon ah. O eh bakit nagkakaganon? Ba't ang rami rin sinasabi? Ay nako, Pimentel, hello. Okay mga kaibigan, ito po si Real Talk Chicago. Uh, pasensya na po, hindi tayo nakakapag-live at uh, tayo po'y nasa bakasyon. Pero anyway, I'll see you again later. Sabi po sa Bible, you shall know the truth and the truth will set us all free. Mabuhay po ang Pilipinas. Sana po'y maging mabuti. Sana po'y maging maayos po lahat ulit ang ating bansang Pilipinas. Mabuhay po si Tatay Digong. Sana po'y makauwi na si Tatay Digong. Mabuhay po si V P Sara. V P Sara, go, go, go. Sa lahat po ng mga ka-D D S natin, mabuhay po kayo. Salamat po.